Balikan po natin itong kasaysayan ng iglesia na itinatag ni Kristo, na ito inilathala ng iglesia ni Kristo ni Manalo, eto po sagot nila. Pahina 169. Pansinindyot, napakana nito. Kaya, ang mga tao na nagsikat na ito'y matutuhan sa pamamagitan ng mga paralan ng sanglibutan, ay hindi nakarating sa pagkaalam ng katotohanan. E paano po yung tao? O maging mga kaanib sa Iglesia ni Kristo di Manalo na gustong makaunawa, gustong bumasa ng Biblia. yung po ba'y kanilang mauunawaan? E napakaliwanag po ng pahayag nila. E kahit tao, mag-aral pa sa paralan, pag-aralan daw ang Biblia, hindi rin nila naunawa. Kaya ang mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ni Manalo, hindi po yan ini-encourage magbasa ng Biblia. Indirekta, pinagbabawalan silang bumasa ng Biblia. Eh bakit? Hindi rin daw nila maunawa. Eh. Kahit sila'y mag-aral sa mga paralan, hindi nila maunawa. Eh bakit hindi rin maunawa? Yung lamang daw nila. Yung lamang ba mga ministro sa Iglesia ni Cristo ang may karapatan na bumasa, mangaral, umunawa ng santong kasulatan. Yan ay turo nila. Ito namang mga kaanib kasi sa Iglesia ni Cristo ni Manalo ang gusto atang mabasa letra por letra. Eh. Na ano? Bawal magbasa ng Biblia ang mga kaanib. Ano ba pagkaintindi nyo? Nung sinasabi ng tagapagturo ng Iglesia ni Kristo ni Manalo na kahit ito pag-aralan, hindi nyo mauunawa. Hindi ba ang singkahulugan yan? Eh, hindi rin nyo pwedeng masahin yan eh. Sapagkat basahin man nyo, hindi rin nyo mauunawa. Eh gusto ninyo, letra for letra, just read between the lines. Ika nga. Eh pagka ba sinabi nila na hindi nyo mauunawa, kahit nyo pag-aralan, ano ang singkahulugan nun? Eh kahit kayo bumasa, hindi nyo yan maintindihan. Yan ay ayon sa tagapagturo ng Iglesia ni Kristo ni Manalo. Pero ayon sa Diyos. Ha? Yan ang malaking depekto ng Iglesia ni Kristo ni Manalo. Eh. Yung kanilang paraan ng pagtuturo. Kaya sasangguni tayo sa Biblia. Sa mga ministro ng Iglesia ni Kristo ni Manalo, ang Biblia hindi mauunawa kahit basahin. Ha? E eh, sa Diyos, anong ang kanyang pahaya? Totoo ba yun? Tingnan natin. Pinagbabawal ang pagbabasa ng Biblia. Tingnan nyo, sabi ng Diyos. sa Isaiah 34, 16. Inyong salipsikin sa aklat ng Panginoon. At inyong batahin kahit isa sa mga ito. Hindi magkukulang. Walang mga nailangan ng kanyang kasama. Sapagkat iniyutos ng aking bibig. At pilisan sila ng kanyang espiritu. Ayon po sa Biblia. Totoo ba ang itinuturo, tinangangaral ng mga ministro sa Iglesia Ni Cristo ni Manalo na ma. ang Biblia kahit basahin hindi maunawa? Ebe, ang liwanag nang nabasa po natin ang sabi ng Diyos inyong batahin. E sentido kumulag naman ang gagamitin mga kababayan eh. Kung ang babasa ng Biblia. Hindi nakakaunawa kahit basahin ito. Bakit ipag-uutos pa ng Diyos na inyong basahin? Di ba very simple eh? Eh, sasabihin pa ba ng Diyos at iuutos niya inyong basahin kung ang Biblia hindi rin maunawa? Kaya malaking kabalbalan. Isang malaking kasinungalingan. Yang pagtuturong yan ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo ni Manalo na sila lamang ang makakaunawa at pwedeng bumasa ng Biblia sa pagdakayon sa Biblia mga salita ng Diyos. Ang Diyos ang may utos, inyong basahin. E eh ba tayo nyo ipabasa sa mga kaanit? Sa paraang hindi rin din nila mauunawa. Hindi ba ganyan ang diskarte ninyo eh? Hindi man nyo sinasabing rektahan na wag basahin. Pero ang sabi niyo, ang Biblia, kahit basahin, hindi mauunawa. Sinkaw lo ganon. Ayon yung pabasahin ng Biblia, ang mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ni Manalo. Kaya tatanungin po namin kayo bilang pangwakas. Gusto namin tanungin, kayong mga kaanib sa Iglesia ni Kristo ni Manalo, sino ang inyong pakikigyan? Sino ang inyong paniniwalaan? ang mga ministro nyo? Pinagsasabi ng Biblia, sila lang ang makakabasa, sila lang ang makakaunawa. O yung sinabi ng Diyos na inyong saliksigin, inyong batahin, ang kanyang kasulatan. Very simple yan mga kababayan. Kaya dalawang bagay lamang ang pagpipilian natin. Mga kahanib sa Iglesia ni Kristo, ni Manalo, sino ang susundin nyo, yung utos ng Diyos o yung utos ng mga ministro sa Iglesia ni Kristo ni Malalo. Kung ang susundin din yung utos ng Diyos, makatitiya kayo, sa langit kayo. Pero kung ang susundin nyo, ang utos ng mga ministro, makatitiyak din kayo, sa imperno kayo. At yan ang katotohanan na hindi ninyo kayang tutulan. Kaya hanggang sa muli, mga kababayan, at sana, mga kaanib sa Iglesia ni Kristo. Panahon na para ibinat nyo ang inyong mga mata sa katotohanan, buksan nyo ang inyong pakinig para kayo nakaunawa ng tunay at dalisay ng mga salita ng Diyos. Hanggang sa muli, marami pong salamat sa inyong pakikinig.